May mga luxury V I P cars ang bigla na lang tumigil sa gilid ng daan at mukhang nagka-problema sila. May kasama nga rin pala sila isang P N P na nagsisilbi nilang escort. Kaya naman ngayong araw ay magpapanggap akong truck driver para manakaw yung mga yon.
Oh,
So guys, bali yun, kung makikita nyo, nakaready na kaming tatlo. Bali nagsama ako ng mga kasama kasi tatlo yun, syempre. Nakita nyo naman kanina sa intro, tatlo yung luxury V I P cars na bigla na lang nga huminto doon. Hindi ko sure pero siguro nasiraan yun. Ang totoo niyan mga bossing, tinimbre lang din sa amin yun. Sa akin lang pala, ako na yung trum-, tumimbre sa mga kasama ko ngayon. So ngayon, pupuntahan na namin kung nasan nga ba yung lokasyon ng mga luxury V I P cars. Bali, restricted area siguro yung balak namin ngayon puntahan kasi ano siya, papasok kami sa toll gate. Kumbaga, nasa labas na siya ng Anonymous City mga bossing. Bali, andito yung toll gate mga boss. Yun mga bossing. Bali, ito nga pala yung toll gate na sinasabi ko. Di ba? Parang nasa ano na kami kagad, nasa ibang lugar na. Pero kakalabas pa lang namin ng Anonymous City. Okay. Grabe, ang ganda rin pala ng interior ng truck na to, no? Talagang ano, para kang isang truck driver talaga. Solid. Malapit lang yun dito mga bossing. Siguro sa tapat lang siguro yun ng gas station. Talagang bibilisan lang namin yung pagkuha namin dun mga boss. Kasi isa lang naman yung escort nila, di ba? Ano lang yun, isang P N P lang. Tapos isa lang din yung nakasakay dun sa sasakyan. Siguro, akala nila, safe na sila kung meron silang isang bantay. Pero ang hindi nila alam, ay wala silang alam. <laughs> Okay mga boss, diretso na kagad tayo dito. Hindi na natin to patatagalin. Hahanap kagad tayo ng magandang spot. Nandito yun mga bossing, alam ko eh. Kunwari ano lang tayo. Kunwari truck driver lang talaga yung datingan natin para hindi sila maghinala kagad. Eto, dito tayo sa gas station mga bossing. Kunwari magpapagas lang kami. Kunwari magkakarga lang kami ng gas. Kasi alam naman nila yun, kapag truck driver ka, matagal ka magkabit ng gas. Yun mga bossing oh. Napaka-solid. Nakikita nyo ba yun? Grabe. Hindi ko masyado maninag eh. Masyadong ano eh, blurry pa. Masyadong blurred. Okay, nasan yung isang kasama?
Tol, saan yung isang kasama tol?
Naplat yung gulong, babalikan ko doon. Dito ka muna, tol. Naplat yung gulong nun.
Takte, ba't ngayon pa na-plat yun? Antay tayo dyan mga bossing. Mukhang palpak yung ano, kasama natin sa pagtangay sa mga luxury V I P cars. Pero hindi yan. Ayusin ko lang muna to. Pupwesto lang natin yung mga ano. Kasi may plano kami dito mga bossing eh. Nakaano kami, nakapagplano na kaagad kami kung paano namin mabilisang nanakawin yun. So guys, bali yun, dumating na yung kasama namin. Bali, handa na namin to lahat. Bali, iikot niya na lang yung truck niya kasi ba't siya dun dumaan? Yun mga tol, bali, anong plano natin mga tol? Unahan ko na ba mga tol? Bali,
Hindi, ganito na lang. Ako na yung uuna, ako na. Ako yung mauuna, tapos susunod ka. Tapos sunod tong isa si ano, si Jumong.
sige, sige tol. Bali, sige, diretso, ano.
Jumong, bilisan mo, galaw na. Pwede na tayo.
Teka tol, naipit yung truck ko. Putik na yan, malas, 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 okay. Tara, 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 tara. Diretso, diretso na tayo. Sabay baba, takutin kagad natin para ano, harangan nyo kagad.
Jumong, bilisan mo, ba mamaya may umatras, ba may tumakas.
Angry react kayo, tapos ano, galit-galitin nyo. Sir, ano tayo sir?
Oy, mga boss, bigay niyo na pera niyo mga boss.
Susi sir, susi.
Ayan o, sasakyan susi.
Nakaw to sir, nakaw to. Kuhain nyo na yung susi mga tol para sabay-sabay na tayong sisibat dito. Akin tong isa yung nasa dulo.
Kuha ko na, tol. Akin to, tol, yung nasa unahan.
Sir, susi mo na sir, bigay mo na sir, wala nang papalag sir.
Jumong, kuha mo na yung susi niya Rolls Royce para ano, sabay-sabay tayong sisibat.
Okay na sa akin mga tol, nakuha ko na yung susi na ito tol.
Kanina pa sa akin.
Ano, tara na. Iwan na natin tong mga to. Nakuha nyo na ba yung sa inyo? Ready na ako.
Jumong ata, di pa nakuha yung susi.
Basta wag nyo ano, wag nyo pasusunurin sa atin baka gamitin yung truck. Nilock nyo yung truck nyo. Wag nyo pasusunurin. Tara, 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 tara. Diretso tayo.
Jumong, bilisan mo na lang ba bumalik yung ano, escort nila. Tumawag lang yun na rescue ba, nasiraan yung ano. May diferensya ata tong akin.
Tara, tara. Oo nga, baka bumalik yung ano, yung pulis na escort nila kanina. Kasi biglang umalis eh, kaya na nagkataon na ano natin, na-deploy agad natin yung plano natin eh. Bali, kinuha na ba ni Jumong yun? Yung Rolls Royce na sinasabi mo?
Pinatali ko muna yung mga panong ano nung